Ibang ah, P F P officers po, baka may mensahe po uh, nangyaring uh, oath-taking ngayong araw sa Palasyo.
Uh, bilang Secretary General ng Partido Federal ng Pilipinas, ay isang karangalan na makasapi ang anak ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Junior sa hanay ng Partido Federal ng Pilipinas. It is an honor and privilege to have him in our political party, and we hope that uh, as we go along, all other uh, political parties will join us, not only as uh, friends, but in alliance, just like what President uh, Bongbong Marcos said today. So to all, maraming pong salamat. At to you, Sandro, we welcome you with honor.
Ito na nga, uh, katatapos lang ng uh, oath-taking ceremony na ginanap sa Malacanang, sa Heroes Hall natin doon, na, ng mga bagong pasok ng mga membro ng Partido Federal ng Pilipinas na mga gobernador ng iba't ibang lalawigan dito sa ating bansa. Kasama rin sa oath-taking ang <clears throat> uh, presidential son uh, na si Congressman uh, Sandro uh, Marcos. At naging successful naman ang ating event at napakaganda ng <clears throat> binitawang mensahe sa atin ng Pangulo. Uh, talagang uh, sakto uh, akma sa direksyon ng partido dahil bilang national chairman naman ng uh, Partido Federal ng Pilipinas, ang ating mahal na Pangulo, kung ano man ang direksyon niya para sa partido ay talagang sinusunod naman talaga ng ating partido. At lahat ng yan ay naaayon doon sa ideology na meron ang ating partido. At yung ideology na yon, na yun ang pinaninindigan natin, na bitbit natin ng mga principles para sa pagpapatakbo ng gobyerno dito sa ating bansa. From local government units, kasama ng mga, ng mga gobernador, mga mayors, at siyempre sa national government na pinangungunahan rin ng ating mahal na national chairman, ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. So ito na yung simula <clears throat> na kung saan ay talagang uh, papalakasin na ang electoral structure ng partido na mag, mag uh, mag uh, iinganyo kami ng mga politikong sasama sa paniniwalang meron kami. Sabi nga ng Pangulo, yung Partido Federal ng Pilipinas ay hindi ito partido na sasampahan mo lang dahil wala ka ng partido sasampahan. Ang partidong ito ay may bitbit na ideology at principles na kung saan kailangan mong isapuso, isagawa, isapuso at isaisip at isagawa ang mga principles na ito na magiging katuwang para sa tuloy-tuloy na development at progreso ng ating bansa.
Sir, may we know po, ilan po lahat yung members na nag-oath taking po kanina?
Kanina ang, ang gobernador na, na nag-take oath ay uh, more than twenty naman ang, govern, ang governor na nag-take oath dahil nga sa yung iba naka-Zoom at uh, kasama sila sa nag, uh, nag, nag-oath sa partido. Uh, may vice governor din na uh, tayo. Andito si Vice Governor Karen na siya naman yung uh, presidente ng lahat ng mga vice governor sa buong Pilipinas, at ako nga yung presidente naman ng mga gobernador. Ay kami nagkakaisa ang eksekutibo at legislatibo ng mga probinsya para sa uh, nagkaisa para sa layunin na kung saan magiging kasama na ating mahal na Pangulo sa kanyang uh, political party.
Meron po bang naging special na bilin si B B M kanina sa ma- P F P po?
Uh, meron, uh, sabi niya nga, uh, ang sabi niya, uh, hindi na maiwasan na marami na papasok rin sa partido na manggagaling sa Kongreso dahil na sumama na sa atin ang uh, kanyang anak, ang presidential son na nanggaling sa nasyonalista sa Partido Federal ng Pilipinas. So ang, ang bilin niya lang, iparating lang na mananatili pa rin yung coalition with Lakas na kung sino man ang uh, sino man ang nasa posisyon sa Kongreso na lilipat sa Partido Federal ng Pilipinas ay hindi pa rin mawawalan ng pwesto. Ang ibig sabihin, uh, rerespetuhin ang mga desisyon ng mga politiko kung sasama na sila sa Partido Federal ng Pilipinas. Ang atin lang naman dito, uh, kailangan natin ng na, ang, ang habilin ng ating Pangulo, palakasin ang partido at titiyakin na uh, hindi tayo hanap ng gulot away sa kung anuman ang partido na nag-exist sa mga sa sa gobyerno, legislative ba, sa kongreso ba, or sa local government unit.
So majority of the governors are in the federal na raw.
Pag sinabi mo kasi aabot tayo ng uh, thirty members ng L P P, ibig sabihin thirty governors and up ang sasama sa Partido Federal ng Pilipinas, super majority na yan. Dahil ang mangyayari kasi dyan, eighty-two provinces lang tayo, sa dami ba naman ng political party, pag meron kang thirty and above, that is already considered as super uh, majority. Uh, yun nga, uh, sa ngayon, na inaalalayan tayo sa lahat ng direksyon para maimplementa ang lahat ng ideolohiya na meron ang Partido Federal ng Pilipinas. At kami lubos na nagpapasalamat dahil sa kahit anong kabisi na ating mahal na Pangulo ay binigyan niya ng pagkakataon na siya mismo ang mag-a-administer ng oath ng ating mga Uh, gobernador na nanggaling pa sa iba't ibang uh, lalawigan ng Pilipinas. Eh kami, uh, pinaparating namin sa ating mahal na Pangulo at sa buong sambayanan na ang Partido Federal ng Pilipinas ay magiging patuloy na katuwang ng ating mahal na Pangulo para sa direksyon na kung saan makakamta natin ang tunay na progreso at development ng ating uh, bansang Pilipinas.
Unang pangulo po natin last term, eh, si dating Pangulong Digong, federalism din po yung kanyang naging tahak.
Uh, yun nga, uh, kaya lang sa ngayon kasi iba ang direksyon ng ating mahal na Pangulo at ang direksyon ng Partido Federal ng Pilipinas, dahan-dahan na gagawin yung mga proseso hanggang sa maabot natin yung ultimate goal na meron tayo. Hindi tayo tumitingin ng dapat within his, within his term. Kundi tinitingnan natin kahit beyond his term ay basta na, na, naandoon lang siya sa timeline na naiset natin, ay sa tingin namin mananalo tayo sa labang ito. Hindi namin ay masisiguro namin na magiging successful kami. Pag madaliin natin ito, pag madaliin natin ito, baka babagsak lang tayo sa ating pangarap na magkakaroon ng ganitong sistema ng gobyerno. Prosesong ginagawa namin, sinisiguro namin at nasisiguro namin na pagdating ng panahon ay makakamta natin at meron talagang taong magsasakripisyo, masiguro lang na magkakaroon ng federal form of government ang bansang Pilipinas.
Norte. Ako po ay isa sa uh, nanumpa sa araw na ito. Although ako po ay isa sa mga original na uh, federalista, uh, noong pong twenty nineteen ay kasama ko po ang mga original na bumuo ng uh, uh, Partido Federal ng Pilipinas. At nakita ko po sa araw na ito sa mga kasama kong governors, uh, nakita, uh, nakita ko po at kasama ako doon sa uh, malaki ang katuwaan na nakita po namin ang commitment ng ating pong Pangulo. Nakita po namin na uh, dahan-dahan pero sigurado ang mga galaw, uh, sigurado ang mga hakbangin ng partido, lalong-lalo na po ang uh, uh, pag, uh, pag-manage o pagmamanihar ng ating pong Pangulo sa partido bilang, bilang chairman ng Partido Federal ng Pilipinas.